Colonel, nakakaloka po. Kalalaki niyong tao, napaka mapanggawa kayo ng kwento. Hindi ka dapat nasa posisyon mo. Kung sino ka mang financier ka, papatulan kita. Hindi ako natatakot sa isang colonel na kagaya mo.
Ano yun? Um, first of all, um, gusto ko lang pong klaruhin, meron ho dyan isang financier sa Tondo, Maynila na nagkukwento sa mga kaibigan ko, sa isang pamilya na napamahal po sa akin, na importante po sa akin. Meron financier uh, na nagkukwento, kumbaga nagpapautang tong taong to. Okay? Na pinagkakalat nyo, pinagkakalat mo daw na meron akong malaking utang. At meron akong isang taong ginagamit para bayaran yung utang na yon. Klaro ko lang po, wala ho akong utang. Pwede ho ako mag-advance sa Viva. Kung kailangan ko ho ng pera, marami akong pwedeng puntahan. Hindi po ako pupunta sa isang financier na hindi ko kakilala. Again, wala po akong utang. At kung meron po akong utang sa inyo, please come forward nang mabayaran ko po kayo. Kasi ayaw nyo naman ibigay yung pangalan ninyo. So, hindi naman fair na you go around telling people, telling the, these people that um, na napamahal sa akin, na meron akong malaking pinagkakautangan, iharap nyo ho sa akin para mabayaran ko. Pa, diba, hindi naman nakakatuwa yung ako ang may utang, ako pa maghahabol sa'yo para bayaran yung utang ko. Kung talagang may utang ako sa'yo, please come forward na mabayaran ko. Okay? Hindi po ako ganun kadesperado. Um, number two, Colonel. Colonel, hindi ko na muna sasabihin sa'yo yung pangalan mo. Bibigyan pa kita ng chance dahil magkakaharap tayo this week or next week. Dahil uh, i- isinumbong ko na po to sa pinakamataas na um, na humahawak sa inyo. Colonel, sino po yung sinasabi ninyong boyfriend ko na taga-Q C na dinimanda ko? Nakakaloka.
Kasi konting hatching ko lang po, <laughs> lumalabas na kung sino-sino, kung ano-anong kwento tungkol sa akin. Pero, Colonel, sige, hindi ko muna ibibigay yung pangalan mo. Pero sa Tuesday, ibibigay ko na yung pangalan mo. Ano po itong sinasabi ninyo na meron po akong boyfriend, ex-boyfriend na uh, dinemanda sa Quezon City Hall? Alam niyo po, um, kalalaki niyong tao, napakadaldal niyo. And then, hindi napakadaldal. Ma- magawa kayo ng chismis, magawa, magawa kayo ng kwento. Ah, uh, wala ho akong ex-boyfriend. Kasal po ako. Remind ko lang po. Marami pong nachismis sa akin, pero wala ho akong nakarelasyon doon. Sa kahit sino na, na at especially hindi taga Quezon City. Um, alam po natin lahat na public records po yan. You can go to Q C Hall and check kung meron, kung meron po akong, um, kung, hi Jeka! Thank you, Jeka. Um, kung meron po akong uh, dinemanda, nasa news na po yun. Colonel. Ah, uh, Colonel, nakakaloka po. Kalalaki niyong tao, napaka mapanggawa kayo ng kwento. Hindi ka dapat nasa posisyon mo. Um, sinisiraan niyo ako sa mga taga-Tondo. Marami pong Claudinian sa Tondo. Hindi ho ako <laughs> tumatakbo dyan. Hindi po ako, ano, um, tatakbo para sa isang posisyon sa Tondo o kahit saan man. Okay? Hindi ko teritoryo ang Tondo, pero maraming Claudinians doon. Isa sa pinakamalaking scope ng Claudinians ay nasa Tondo. And, um, mahal na mahal ko ang mga taga-Tondo. Mahal na mahal ko ang mga fans ko. Nung June, when I cut ties with my family, kung mapapanood niyo po yung O O T D ni Nanay Jobert at ni Direk Chap, sinabi ko na I cut ties with my family. Na nandito po ako sa era ko ngayon na you hurt me, I hurt you back. Bastusin mo ako, babastusin din kita. Tama ho yung sinabi ng kaibigan ko si Ogie Diaz, na lahat po ng tao lagi kong pinagtatanggol, pero ang sarili ko hindi ko ma- mapagtanggol. So, namulat na rin yung mga mata ko na, ah, okay, totoo nga yung sinabi ni Ogie Diaz. Na I would die for the people I love, but pag ako ang kinakante, tinitiis ko ng tinitiis hanggang sa ano, madepress ako, maospital ako, tapos maging masaya lahat ng mga tao na ayaw sa akin. Ganun na ba kasama ang mga tao ngayon sa mundo?
Ikaw, kung sino ka mang financier ka, papatulan kita. Papatulan kita. Nandito ako sa era ko ngayon na ako naman. I will fight for myself and I will stand up for what is right. twelve years po. twelve years na ho kaming hiwalay, thirteen years ni Raymart. Pero wala ho kayong narinig o nakita kung di ang mga anak ko. So wag niyo kong gagawan, Colonel, wag mo kong gagawan ng kwento. Dahil kahit Colonel ka, hindi ho ako natatakot sa'yo. Sa dami na napagdaanan ko sa buhay ko, hindi ako natatakot sa isang colonel na kagaya mo. Ikaw ang matakot dahil pwede ka mawalan ng trabaho sa ginagawa mo. Kalalaki mong tao, gumagawa ka ng kwento. Magpalabas ka ng ebidensya, sino ang dinimanda kong ex-boyfriend ko sa Q C. Colonel, hindi po ako um, magva-vowsy against my husband kung ako mismo may kabit. Marami nagtaong sabihin, huwag patulan. Hindi, hindi, hindi. Years of therapy, years of depression ang pinagdaanan ko dahil sa mga taong katulad nyo. Na mapahus, na mapanghusga, na mapanggawa ng kwento, pero hindi nyo maback upan ng ebidensya. Kung hindi ka ba naman tanga? Colonel ka, tanga-tanga mo? Sabihin ko na pangalan mo. Your stupidness, Colonel, is beyond me. And I'm telling you, mawawalan po kayo ng trabaho sa ginagawa ninyo. Wala ho akong ex-boyfriend taga Q C na dinimanda. Pangalawa, yung sa financier na nagkakalat doon sa ate ng kaibigan ko, humarap ka sa akin ha. Girl, wala akong utang. Pero maraming tao may utang sa akin. Gusto niyo pangalanan ko? fifteen million? K. K ang pangalan niya. Hindi, sa Tuesday, labasan na to ha.
Wala ho akong dinidemanda, Colonel. Malamang ikaw, mademanda kita. Nagkamali ho kayo ng ano, pinagagawa ng ano, ng kwento. Matapang po akong tao. Huwag niyo akong babastusin dahil hindi niyo ako kilala. Pinaghirapan ko po kung sino ako ngayong araw na to. Kung ano po ang naabot ko. Sabihin niyo, laos, kahit na ano. Pero yung gumawa ka ng kwento. Excuse me po, Colonel, may mga anak ako ha. Apat ang anak ko. Hindi ako mababang babae na sumasama sa kung sino-sino man para lang maging maginhawa ang buhay ko. Hindi baling maghirap na ako, pero yung prinsipyo ko intact. Wala akong pinapaiyak o sinisirang pamilya. Kaya, Colonel, wag mong sirain yung pamilya ko. Ano, Colonel, sabihin ko na name mo? Ikaw, Kay, gusto mo sabihin ko na rin? Bayaran mo yung fifteen million mo utang sa akin. At kay Kuya Willie de la Cruz.